Maraming Pilipino rin ang nagtatanong kung bakit madalas sinisira o hinuhukay ang mga kalsada kahit mukhang maayos pa. Ilan sa mga posibleng dahilan? 1. Budget utilization. May mga proyekto na kailangang gastusin agad ang pondo para hindi mabawi o mailipat sa ibang ahensya. Kaya kahit maayos pa ang kalsada, gagawa ng rehabilitation project. 2. Maintenance program. May preventive maintenance na ginagawa para hindi na lumala ang pagkasira ng kalsada. Minsan maayos pa sa paningin, pero based sa assessment, may hairline cracks o structural issues na. 3. Infrastructure coordination. May pagkakataon na kailangan sirain ang kalsada para sa ibang proyekto tulad ng drainage, water pipes o linya ng kuryente at internet. Kaya inuulit ang pagkukumpuni. 4. Corruption issues. Isa rin sa madalas na iniisip ng tao. Kapag paulit-ulit at halatang hindi naman kailangan, maaring dahil sa kickback o racket dahil ang mas maraming proyekto, mas maraming pondo ang gumagalaw. 5. Poor planning and coordination. Minsan hindi sabay ang proyekto ng LGU, DPWH, Water District at telecommunication companies. Kaya kahit bagong gawa, huhukayin ulit. Kaya sa mata ng ordinaryong tao, sayang na pera at abala pa sa trapiko. Pero sa likod nito, halo-halo ang dahilan. Minsan lehitimo, minsan naman talaga't masasabi nating palusot para sa nakawan. Sa Pilipinas, may kalsadang maayos pa pero sinisira na. Hindi dahil kailangan, kundi dahil may kumikitang kabuhayan sa bawat semento at aspalto. Kalsadang buo, sinisira. Pero hustisyang sira, hindi maayos-ayos. Sa Pilipinas, mas mabilis masira ang tiwala ng tao kaysa sa kalsada. Nakakakastigo. Parang love life lang, maayos naman, pero bakit laging sinisira? Sa Pinas, kalsada ang tunay na may forever, forever ginagawa. Diretsahan, hindi kalsada ang sirain, kundi sistema. Kapag maayos pa ang kalsada pero inuulit ang proyekto, alam mo na, may bonus na naman ang bulsa ng iba.